1573 Games. Dito ulit tayo maglalaro. Meron akong nasubukan na laro kanina. Dito sa horse racing. Ito. Napalago ko yung pera ko, naging 870. Tara, pasok tayo. Okay, yung wait muna natin.
Start betting.
Okay, explain ko muna. Yung 1 dito times 13. Yung 2 times 2.2.
Stop betting.
Yung 3 times 3.2. <clears throat> Yung 4 times 13. Yung 5 times 26. Yung 6 times 26.
Start betting.
Okay, so yung labasan ngayon, 4 na 2, tatlong 3. So, dito tayo sa 3.
Stop betting.
100. Okay, panalo. Unang taya. Panalo tayo ng 178.
Start betting.
Papas muna tayo.
Stop betting.
Okay, so ito yung lumabas.
Start betting.
I think magtutuo ko dito. 5K. Ay, 5K, 500.
Stop betting.
2. Ayun, panalo. So, bali 500 times 2.4. 658.
Start betting.
Ang panalo natin. So, 2 ulit. 1K. Sabihin natin.
Stop betting.
Okay. Lumabas yung 2. Baka magba-backward pattern. Tatlong 2.
Start betting.
2K tayo.
Stop betting.
Nanguna na yung 2. Yun. So, try nyo rin dito maglaro dito sa horse racing.
Start betting.
3 tayo, 3. 2K.
Stop betting.
Okay, panalo pa.
Start betting.
Dito tayo sa 2. 2K. Ayun, nakita niya. Apat na 2, apat na 2. Isang 3, isang 3, tapos 2. Baka gayahin niya. Ayun lang, ayun. Panalo pa. Kala ko mag-1. Okay, so ginaya niya nga.
Start betting.
So, 3 tayo. 5K.
Stop betting.
Okay, panalo. Last 4. Subok natin sa 4. Times 13 yan. 5K. Baka gayahin. Ito.
Stop betting.
Ayun lang, malayo. Ayun, panalo pa. Grabe, sarap niyan. 5K times 13. Ilan yun? 6,000. Paldo. Sige na tayo dyan. Okay, so withdraw tayo. Paldo na naman tayo. 10K. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Okay, sa mga to. Okay, so hanggang dito na lang yung video. Kung wala ka pang 1573 games, nasa description ng link nito.